Masaya na ako nung isang araw dahil nagtunaw na yung uh, snow. Kala ko ano na, early spring na. Yun pala, may pahabol pang uh, snow ngayon. Kaya maglilinis muna tayo ng ano ngayon, ng driveway habang manipis pa. Kasi dire-diretso to hanggang bukas yata. Kasi baka mamayang hating gabi saka ako magpapala. Kaya titirahin ko na ngayon. <clears throat> Hindi naman gaanong uh, makapal idol, kaya nga lang papalahin ko na kasi ano, baka magtambak na naman. Sabagay, isang araw lang naman tong ano eh, isang araw lang naman tong snow. Gusto ko lang talaga magpala dito sa labas. <laughs> Hi. Yeah. <laughs> Yeah. Yeah, I thought I thought it's already uh winter uh spring.
Yeah. <laughs> Nope, not yet.
<laughs> Yeah. Then I remember it's only February. <laughs> Then I remember it's only February.
Yeah, yeah.
Doon na naman tayo sa ano, idol, <laughs> sa kabila magpapala.